Oh my gosh! Talunan ka, Jero.
Ah, patay kami may pan.
Sino?
Sino ka panalo?
Junior. Ay, si
Ah, papahirapan niya, papahirapan.
Mamita.
Teka lang, lumapit ka sa akin.
Ano, naka-video ba yan?
Yes!
Ah, naka-video eh. Lagay mo
Paano yun? Ah, ano, nagpapakyo? Yeah, pakyo ka daw. <laughs>
Sige,
Yung dalawa naman. PSP.
Eh, paano kasi? Nahuli ko pa ganun eh.
Dasig ka, dasig ka, dasig. Ka dito.
Tugtugan mo parang one.
Lumilit yung circle natin eh.
Parang walang kwan to eh, walang background.
Nagkakalapating ang langit.
Parang doon. Naka-video to. Tirahin mo nga. Tutugtugan natin.
Ah!
Huli, huli.
Huli, huli.
Replay. Gusto niya i-replay?
Tahi ka na lang, taya?
Bawal lang ang gambling dito.
Dalawa, dalawa.
Sige, laksan mo, laksan mo. Para makaganti ka dyan ngayon.
Oh, to, hindi tayo nakikita, oh. Try nyo, to, hindi tayo nakikita.
PSP boys.
Wala, wala, wala.
Try, hindi tayo nakikita.
Tapos.
Okay. Kalbulag. Hindi tayo nakikita eh.
Napakaraming... Napakasarap dito, ano? Binabala ko magpapatay ako dito ng isang bahay. Para pagbabalik ako dito sa Japan,
Oh, isang klase din, hindi nabibigay.
ay bahay ako ditong titirhan.
Hindi nga, hindi ka
Teka lang.
Anong gagawin mo parang doon?
Wow!
Anong gagawin mo?
Papalit sana ako eh.
Magpapalit ka? Sige, magpalit ka. Bakit?
Tara. Ay, ikaw na pala.
Ha?
Ano, smoke ba ulit?
Oo, ikaw, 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 ikaw.
Napakasarap. Tingnan mo, bro. Oh, tingnan mo.
Nako, di alam marunong yung babae oh.
Wala niya sa amin, wala niya sa amin.
Dami ata sa inyo yan eh.
Wala nga sa amin yan eh.
Wala ba?
Ay, meron sa amin yan, ganyan. Pero yung talagang kwan.
Windsurfing, wala.
Pangisda, pangisda. Pero yung mga ganyan, wala yan eh.
Yan, yung hawak ng bata, meron din sa inyo ganyan nun.
Ah.
Yan si Mike.
Nagpulot ng bola.
Ano kasi ako eh, dati ako sa MVP.
Oh, yun.
Ng volleyball.
Oh.
Kailan?
Nung ano, panahon ng nanay ko.
Kailan ka pa naging MVP ng volleyball, pre?
Ano ka? Bench player ka?
Oh, best player.
Bench?
Oh, bench player ako. Ako yung palaging nandun sa ano.
Paano ka naging sikat sa buong Pilipinas?
Ano kasi ako,
<laughs> Putang ina! Ikaw wala! Sensya! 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 Okay, okay, okay.
Ako ang nag-interview.
Ah, play, play, play.
Ako ang nag-interview.
Hindi kasi nagsasalita ka.
Oh.
Okay, okay, okay. <laughs> Nagsasalita pala.
<laughs> Oh, paano ka pre naging sikat sa buong Pilipinas?
ako kasi ang ano eh, nung high school kasi ako, ano ko yung, ako yung tinatawag nilang ano, lover boy.
Ayun o. Ilalim lang.
Wow!
Wow, wow. Napaka
Damn!
Kaya pag pumunta ka ng Calauag, Quezon, pagtanong mo agad ako, pagbaba mo ng bus, pagtanong mo pangalan
kilalang kilala ka doon.
Parang mga gagamba ng ano, tarantula.
ni, ano, kilala mo ba si Michael Ace, the lover boy?
Ay, wow!
Ba, kilalang kilala ka pa pala doon, ano?
Kilala kilala ko doon.
It's the lover boy. Yung ngayon ikaw, aparador boy.
Lahat kasi ng barangay doon, may shota ako eh.
Since year, anong taon ka pa naging sikat? Anong taon nagsimula ka naging sikat?
Panahon ng ano, panahon yata, oh, Kastila yata yun.
Kastila. Panahon ng Kastila.
Kasi apelyido ko ano eh, kuha yata sa Kastila.
Ah, oo. Bakit niyo naman palaging tinatamaan si Juan?
Sorry po.
Sadya na yun, oh. Ikaw ba? Okay, okay, okay. Tangina, isang pan nga dyan, isang moves. Isang moves.
Isang moves nga dyan yung pinakamalupit mag-volleyball, pre.
Ah, yung...
Nakaiba, kaya
Oh, yun.
Wow!
Yan ang kanya, pang-strike yan.
Striking position.
ako kasi, ayan.
Ganyan ba yung striking position mo?
Striking position yan. Striking position yan.
Oo, ayan. Ayan, ako kasi ang ano, MVP.
Yun.
Bench player ako eh.
Di ba basketball yan?
Ah, hindi, volleyball yan eh.
Ah, volleyball ba yan?
Bench player ako eh. Ako yung palagi nandun sa kanto ng upuan. Lagi nakaupo.
Ikaw ba yung umuubos ng obento nila?
Oo.
<laughs> Pati ang tubig.
Kaya tagabigay lang ako ng tubig.
Pagbigay mo sa kanya, hambon na lang natitira. <laughs> Oh, ito yung lunch nyo.
<laughs> Bakit kalahati na lang to? <laughs>
<laughs>
Ubos na po!
Pensya na, gutom eh.
Yun nila oh.
<laughs> Siguro mahal magkaroon ng ganyan, ano? Ba?
Kinukuha lang nila doon eh.
Oo.
Oo, binibin ano siguro, arkila.
Sarap siguro niyan, no?
Sarap niyan.
Arkila ka doon, pre.
Windsurfing.
Paano kaya yung pagbukan, ano?
Oh, sa tingin ko, kaya pumunta sila, di ba doon?
Sarap yun, may kasama mong babae eh.
Oo.
Oo.
At ngayon, ito si Romel.
Bale, sabi nila, mahirap daw yung sports na yan. Pero yung nasaway pa ako, hirap na hirap ka ako dyan. Yun lang.
Nakakatamad.
Eh,
Ito yung nagigitara. Yan yung may-ari ng Canon.
Canon! Hindi, yung Canon.
Siya
Yung Canon.
ikaw si Canon Boy.
<laughs> Canon boy.
Canon. Ikaw si Canon Boy.
The Canon boy. Mga nagsusugal, oh, busy-busy lang, oh. Busy-busy.
Yung mga nagsusugal. Yung sugarista.
Pwede naman kayo dyan. Say hi!
Nakita niyo yun? Yan o si God of Gambler.
Hi!
<laughs>
Tol, pinuno.
Pinuno.
Ang pinuno. Yan yung pinuno.
Sino nang talo dyan?
Minandro, ang dakilang basurero.
Sino nang talo?
Yung nandun dakilang basurero ba?
Si Parang Jiro. Nilalayan niyo ata sa Parang Jiro eh.
Oo nga eh.
Si Jiro, ang dakilang player.
Ah, teka lang mamaya.
Pre, alin na ulit na yun?
Tatlo akin. Sino na ba?
Ah!
Apat na sa akin, apat na ba?
Sino kulang po? Apat na. Sila pa.
Halika na! Tara na!
1, 2.
Yan.
Ay, teka lang.
Sisid na po tayo.
Nagkamali.
Okay.
1, 2,
Sisisid tayo ng taong. Kahit alam kong maraming taong dito sa ibabaw, mas gusto ko yung taong doon sa ano, sa dagat.
Yung ano bang klaseng kwan? Tagalong talaga bang oyster, yung oyster gusto mo rin yan, eh, di ba?
Oh, oyster.
Yung medyo
Lalagyan ko ng keso. Minsan ang lalagay ko kasi doon ano yung honey. Pinapatakang ko tapos sa ako sinisip-sip. Yan lang.
tangina.
Yun lang po ang masasabi ko.
May naisip na ako. May naisip na ako. Hindi ba natural na lumalabas yun?
Ah, paminsan-minsan natural na lumalabas.
Natural lang. Pero pag kwan na, medyo dry na.
Oo. Pag, oo, pwede rin.
Mga kwan lang pala, piling-pili eh. Mga rare lang pala yun, rare.
Oh, rare lang, rare. Kailangan talaga eh, yung basang-basa na agad.
Kumbaga kung ang tahong
Alin ang basa? Alin ang basa? Ang tahong.
Yung tao.
pag naluto.
Ah, masarap.
Yun ako pa sa dagat.
Ang tahong talaga pag basang-basa, masarap yan. Pag basang-basa, napakasarap yan tahong yan pag basa.
Wala bang baho?
Ah, oo. Kahit hilaw. Napakasarap niyan.
Tang inang yun, bakit pinasa niyo yun sa akin to?
Lalagyan mo ng keso, no? Uy, sino ba bibili?
Ako'y isang mahirap.
Sina Minandro.
Ang kagwapuhan ko'y sadyang
Ano?
bukol. <laughs> Ano yan?
Ano?
Ligo, ligo, ligo ulit. Tara, ligo tayo. Ligo. Pare doon, ligo ka.